Ayan guys, may pakwan kami.
Parang kulang pala yung magkano daw bili mo.
Pakwan, suha, pinya, may kiat-kiat, sinturis, merong ganito. Pongkan ba tawag dito? Orange. Tapos merong peras. Meron ding peras.
Yun na lang pala lulutuin mo.
Ayan o, peras.
Huwag nang bumili. Yun na yung manok na inano ni Buday.
Tapos, meron din kaming
Adobo.
mansanas.
Okay. Anong gusto niyo to?
Mansanas.
Prito? Ha?
Mansanas. At anong tawag sa ano na to? Ayan. Tawag dyan.
Ano? Yung...
Anong tawag dito?
Ano ba pangalan niya?
Basta hindi ko alam. Longgan yata to? Longgan ba to?
Yun ata. Yun.
Ah, basta hindi ko alam ang alam. Basta yan. Tapos, syempre, kilala nyo to kung ano to?
Wala yung ano eh. Yung isa.
Ito ay kalamansi. Tapos, meron din kaming kamatis.
Makapal ang balat. Wala.
O, diba? Isa na lang kulang namin. Isang prutas na lang ang kulang. Yan.
Yan. Kompleto na pala. Mayroon ding ubas. Ay, ubas. Hello guys, nagawa na rin kami ng fruit salad. Yan po. Tapos ilalagay namin yan sa plastic. Tapos ilalagay namin sa ref para tumigas. Yan. Lagyan namin ng creme de masada. At imekos-mekos. Yan na po
Diba? Yan na ang aming
ang aming fruit salad.
ano.
Ano kailangan lagay lahat sa rep?
Diyan sa ano, sa may baba.
Hindi kasi magdadala tayo mamaya doon. Kahit na isang ano lang.
Magbigay kayo sa bahay-bahay.
Siyempre, ito, naggawa-gawa kami ng Graham, pero walang mango. <laughs> Graham lang. So, yan. So, bumili kami ng dalawang kondensada, tapos Nestle cream.
Yan. Lagyan namin ng yan, Nestle all-purpose pala cream, all-purpose cream. Naglagay kami ng all-purpose cream. Nagmekos-mekos na. I-whip. Wow. Kailangan mag-stick siya. Sticky, medyo sticky, pero parang hindi yata.
Videohan mo na ako. Wow, malalaki pala ito. Wait lang. Pati mukha ko kita. Wait lang, paano ko ito gagawin? Na-stress ako ah.
Akala ko may sili.
Nakaka-stress pala to.
Ha?
Paano to?
Yung sa may kalamansi eh.
Nasaan?
Wait nga lang.
Yan po mga kaibigan ng aming kusinero.
Nakaka-stress.
Hatiin mo ito sa gitna.
Stress na yan.
Sa gitna, kuya.
Ayoko na. Ganito pala to.
Alin ba?
Ayun na.
Yan po mga kaibigan. Yan po si Louie at si Luisa nagluluto po ng kuwan.
Tapos, lalagay ito. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Tapos, ganyan. Bahala na. Tayo naman ang kakain nito.
Tama na yan, kuya. Lunod na.
Ay, lunod na. Tapos lagyan natin ito. Diyos ko. Medyo ano ko. Ang pakana namin, hindi ko alam kung tama ba to.
Ay, siya, kuya, ang dami.
Ha? Napadami ba? Tapos papatungan ulit ito. Okay. Binibidyoan mo pa ako? Kakaya naman sa nakakakita.
Yan, guys. Tapos na.
Sige. Hi guys! Ito na yung Graham. Hindi ko alam kung papasa ito. Okay na.
Oh.
Gumawa ulit kami ng pangalawa. Ito naman, nilagyan namin ng fruit cocktail.
Ano ba ito? Bahala na. Tama ba itong ginagawa ko?
Kalat-kalat mo lang, kuya. Pag-iwalay-walay mo yung iba. Yan.
Ay, masarap to may ano. May isa cookies. Bango.
Tama na yan.
Oh, pang second layer na to. Okay, then lalagyan ulit namin. Dami kong i-edit ah. Dami pa pala niyan eh. Makakagawa pala tayo ng tatlo nito.
At yun, bale dalawang graham ang nagawa namin. Yun lang. <laughs>
Sa mga Lola Del.
At ito naman ang kapatid ko ay nagagayat ng balat ng baka at
Wala mo may luya.
Diba?
parang sasabawan niya.
Ayan.
Hindi ko alam kung anong tawag doon.
Nagagayat kami ng
Parang medyo maasim. Parang goto rin siya pero hindi siya ganun.
balat ng baboy.
Parang sabaw lang.
Ah, balat ng baka.
Ba?
Ayun, hindi ko alam. <laughs> Basta nagagayat siya dyan ng ano,
Anong gagawin mo sa baka?
Pasiman.
ng balat ng baka.
Aasiman lang po. Lalagyan ng suka.
Sinigang mix.
Sinigang mix.
Ayan, hindi pa rin siya magtapos tawag dyan, maggayat ng baka kasi mamaya papalambutin pa niya yan.
Ayan ang ano yung niluluto niyo?
Tumudayang.
Adobo na manok na hindi maintindihan? <laughs>
Anong luto?
Oh, kung anong luto. Yan.
Walang lahok eh.
And hotdog. Nagbigay na rin ng sago. Ayan, yung kanina. Yan yung kanina. Awa naman.
Niloloko mo naman ako eh.
At ayan, nilalatag na nila yung mga niluto kanina. Kasama na yung hotdog dyan at saka yung adobo na niluto namin. Yan. Nilalatag na kasi magbubudol fight na kami. So, hindi pa kami marami niyan ha. Parang kalahati pa lang yan kami na ano, na nagbudol fight.
May ghost naman yun. May ghost dito. Kaya lagot ka sa ghost.
At yan, tapos na magdasal at syempre kakain na. Konti lang kami dyan kasi yung iba wala. Yan. Kain na na. At ako ay nahihiya din kumain pero kakain ako. Pagkatapos ng boodle fight ay natulog ako ng konti. At nagising sa ingay ng torotot at paputok.
Happy New Year! Ay, natatakot siya. Happy New Year. Happy New Year!
Tak. New Year na New Year. Ano na? Tagpi. Ay, mas rinig pala dito.
Ayan, di na ako nakapanood ng fireworks sa labas at nakapag-ingay. Kasi nga binabantayan ko, sinamahan ko si Tagpi. At hindi na rin ako nakakain ng 12 piraso ng ubas sa ilalim ng table.
Bango. Bango mo ng ano, tagpi. Tatalon tayo ngayong New Year. <laughs> Tatalon tayo. Happy New Year! Samahan ko tong aso. Oh. Sabi mo sa subscriber ko, Happy New Year! Mua, mua.